Ayan, may palaro tayo. Para sa 100. Ha?
Okay, sige.
Ito ang gagawin mo ha. Ilabas mo yung talino mo. Paano mo siya babaliktarin yung arrow na mabaliktad siya? Kaya mong gawin? Labas mo yung iyong talinong kayabangan. <laughs> Ito ha, 100. Go.
Isang, ilang ano ba ito?
Three moves lang.
Three moves.
Three moves. Yan, three moves.
Baliktad, baliktad.
Paano mo siya gagawin? Sige. Sige lang. One.
Isa. Isa.
Two.
Oh. Ayan na siya. Tara.
<laughs> Langhiya itong 100 na. Kuha kagad.
<laughs> Alam mo ah. O, di ba?
Wala, talo tayo.